Sak sa selda ang dating area manager ng isang courier sa Cebu City matapos niya itong pagnakawan. Tinatayang mahigit apat na raang libong pisong halaga ng pera ang tinangay ng nasabing sospek mula dito.
Ang pambansang pulisya ay patuloy sa pagsasagawa ng operasyon upang hulihin ang mga taong pinaghahanap ng batas para panagutin sa kanilang krimen. Nakatutok dyan si Patrolwoman Nikia Cañedo.
Rehas ang dating empleyado na suspect sa pagnanakaw ng four hundred sixty-one K sa isang courier matapos mahuli ng Cebu City P N P sa Bayabas Extension, Gansiyang Street, Barangay Punta Princesa, Cebu City. Kinilala ni Police Major John Lindbert Castigador Yanco, Station Commander ng Police Station eleven, Cebu City Police Office, ang suspect na si Ferdinand, kuwarenta y dos anyos, dating area manager ng nasabing courier at residente ng nabanggit na lugar. Ayon sa ulat ng pulisya, bandang alas nuwebe kuwarenta ng gabi, ikasingko ng Mayo nang pumasok ang suspect na may dalang baril at nagdeklara ng hold-up. Nakuha ng suspect ang two hundred thousand pesos na nasa lamesa ng parcel room at hindi pa ito nakontento at sinimot din ang two hundred sixty-one thousand one hundred twenty-one pesos na nasa vault. Kaagad na tumakas ang suspect dala ang four hundred sixty-one thousand one hundred twenty-one pesos lula ng kanyang motor. Dali-daling nagsagawa ng hot pursuit operation ng Cebu City P N P na nagresulta sa pagkaaresto ng suspect sa mismong tahanan nito. Ang matagumpay na pagkahuli ng suspect ay dahil na rin sa tulong ng mga empleyadong saksi ng insidente.
Kaning sa mga nanagiya og uh, establishment o mga negosyo, siyempre na may mga apply gyud og trabaho, mas maayo tingali kung ato ni silang ilhon og maayo sama sa pagkuha og kaning kumpleto nga background check. Na nga paagi, mahibaw ta sa iyang pagkatawo. Kung unsa siya, kung naa ba siya yung mga previous nga criminal records. Anyway, mahibawan na nato sama sa pagpangayo nato ga police clearance, N B I clearance, ug ubang dokumento pertaining sa iyang pagkatawo, uh, iyang pagkatawo. Ang iyang proof of uh, residency, sige la. Usa na, diha makita ang iyang tinuod nga address o makapangutan na po ta, makakuha taga background check sa maong tawo, mahibaw ta bisan sa barangay, mahibaw ta kung sa iyang record, kung naa ba siya mga previous nga kaso. So usa na sa atong uh, tanawon. Unya, uh, sama sa akong giingon, kung mahimo ang nalagiyag establishmento, maka-install gid mo og kaning C C T V para bahalag magkinaunsa naay C C T V footage nga atong makaykay human mahitabo ang usa ka sama niini nga tulis o bisan unsa nga kawat, bisan unsa nga krimen nga mahitabo sa tungod sa atong establishmento. Mabinantayon ta Way laing mobuhat og krimen kun dili kato mga tawo nga gusto itago ang ilang identity. So, mo-report gid dayon ta. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.
Ang kapulisan ng Cebu City katuwang ang mga mamamayan ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra anumang uri ng kriminalidad dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Central Visayas, ako yung Police News Network Correspondent, Patrolwoman Nikia Cañedo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.